Uh, Patuloy po ang, uh, ang paglusob ng ating uh, kapulisan dito sa K O J C compound. At uh, kanina may uh, information po tayo na natanggap na may inatake sa puso. At uh, yan, sa ngayon po may uh, ambulansya po na nakapasok. Uh, latest update po natin ngayon, may pinapasok na po na ambulance. At uh, yan, kausapin natin si Ma'am. Ma'am Hilary, uh, i-confirm lang namin kasi may nata yung isang miyembro ni Quiboloy na may tumawag daw na may casualty. Totoo ba, ma'am?
Sir, as of now, wala ako na-receive, nare-receive pa na official report kung uh, may namatay. Pero kanina, may isang pasyente na dinala sa S P M C. Pero as sa ngayon, wala pa akong official uh, report na natatanggap kung ano po nagiging, ano po ang status ng pasyente na dinala sa S P M C.
Ayan, uh, Radyoman Elmar, baka may tanong kay uh, Police Major De La Rey.
Don? Oo. Okay, uh, Major, ano, kung gumamit ang pulisya ng tear gas, ibig sabihin may resistance doon sa mga K O J C members. How's that, ma'am?
Yes, kung gumamit ng tear gas, uh, definitely may resistance po.
Mm, okay. So as of now, ulitin natin, hindi nyo pa kinukumpirma na sinasabi may limang sugatan at merong uh, nasawi doon po naman sa mga posibleng inatake. Uh, Madam, uh, go ahead.
Hindi pa, hindi ko pa po ma-confirm, pero hindi po totoo na may limang patay. Ang nadala pa, ang nadala po namin sa ospital ay isang pasyente pa po. At uh, as of now, wala pa po ako nare-receive na official report kung ano po ang status ng patient.
Okay. Uh, kailan ba matatapos yan, uh, ma'am, uh, ang inyong uh, operasyon dyan sa K O J C compound? Uh, meron na bang impormasyon na hawak nyo na itong si Pastor Quiboloy as we speak, uh, madam?
As we speak po, wala pa pong information na kung hawak na si Quiboloy, pero wala pong timeline kung kailan po matatapos ang uh, uh, operation na ito.
So tuloy-tuloy lamang yan, uh, madam.
Opo, opo.
Okay, sige. Antabay kami mamaya po sa iba pang may impormasyon. Marami pong salamat, uh, Major.
Yes, uh, mar- yes, uh, maraming salamat po. May kausap pa po si Police Major De La Rey. Sa ngayon po, uh, Radyoman Elmar, ay uh, nakaharang po ang ating mga uh, special uh, weapon and tactics or SWAT team dito sa harapan o dito sa gate ng uh, uh, K O J C compound uh, sa ngayon. Kanina ang madaling araw, mapayapa naman na pinapasok yung ating uh, kapulisan na uh, uh, Radyoman na Elmar.
Uh, isa pang punto, uh, doon, kami ang hindi nakakapunta ng Davao, ano? Saan exactly yung K O J C compound na yan? Is it doon sa downtown mismo, doon sa may airport banda? Saan mismo yan? Kasi napakalawak, sabi, thirty hectares yan, uh, Radyoman Don.
Dito lang po, malapit lang po sa airport ng Davao, itong uh, K O J C compound.
Right, uh, sige. Nandyan ba yung helicopter nitong si Pastor? Naka ano ba dyan?
Ah, hindi po natin uh, nakita kasi nasa labas po tayo ngayon, hindi po tayo nakapasok kasi yung uh, ang mga media po, hindi po nila pina-allowed na pumasok sa loob.